Patay ang isang construction worker sa Baguio City matapos hatawin ang ulo at ihulog sa bangin ng kanyang katrabaho. Ang suspect hindi na raw nakapagtimpi sa sobrang pangungutya ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Umaga nitong Lunes natagpuan ang bangkay ng isang construction worker sa banging ito sa Baguio City. Kinilala ang biktimang si Joseph Calamba, 52 anyos. September 3 pa huling nakita ng kanyang mga kamag-anak si Calamba. Ilang araw na pala siyang nawawala pero nitong linggo lang nalaman ng kanyang pamilya.
May pumunta sa bahay. Sabi nila, hanapin mo si Jojo kaya nawala isang linggo na hindi pumasok sa trabaho. Kaya pumunta ako dito, nandito naman yung motor niya. Sabi naman yung iba dito kagabi, may nangangamoy daw. Malakas ng kutob ko, pakahinulog nila dito. Kaya alas 5 pa kaninang umaga, hinanap ko na. Nakita ko yung bag niya nandun.
Nakitang bangkay ng biktima ng sundan ang pinanggalingan ng masangsang na amoy sa tabi mismo ng barracks na tinutuluyan nito. Nakumpirmang hindi lang basta nalaglag sa bangin kung hindi pinatay ang biktima ng sumuko ang suspect na katrabaho ni Calamba. Nagdilim daw ang paningin ng suspect dahil sa panay na pangungutya sa kanyang kapansanan.
Binubuli kasi siya ng mga ka-work niya. At kasi may kapansanan din itong person of interest natin. At yun daw yung parating pinambubuli sa kanya, parating siyang inaasar. Hanggang sa napuno na po siya nung gabing yun.
Ayon sa PNP, magkakasama umunong nag-iinuman ng suspect, ang biktima at ang iba pa nilang mga katrabaho gabi ng September 3. Pagkatapos nito ay lumabas umano ang dalawa. Nang pauwi na sila madaling araw ng September 4, muli na naman siyang kinutya ng biktima.
Tapos nakakuha po siya ng isang tubo, tapos yun po yung ginagamit niya na pang-bash dun sa victim po natin.
Tingin naman ng pamilya ng biktima, hindi lang iisang tao ang pumatay sa kanya.
Joseph. Hindi lang isang taong gumawa yan. Posible naman isang tao lang tapos nakabalot.
Hindi pa pinangalanan ng pulis ang suspect. Nahaharap siya sa reklamong homicide. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.